Okay mga ka-D I Y, mag-unboxing tayo ng oil na nabili ko online. And ito daw, pagka walang video, wala siyang return. Video natin. Bale, sa online ko ito nabili na apat na litro para sa aking uh, Nissan Almera na model twenty eighteen. Yan. Bale, ang capacity lang naman ng ano ng mga Nissan Almera, one point five itong sasakyan namin. Pero ang capacity niya sa oil is tatlong litro. Pero itong nabili ko, bali apat na litro siya. Yan. I ano ko ito, ipapares ko dun sa may tira akong isang litro na nabili ko sa Nissan talaga. Titingnan kung magparehas sila. Kung itong five W thirty na to na fully synthetic. Tingnan ko kung parehas yung ano nila. So, sana naman okay ito. Kasi maganda naman yung mga comment doon sa ano niya, sa mga nakabili na ng oil. Okay.